Ngayong araw ay samahan nyo kaming puntahan ang isa sa pinagmamalaking talon ng Iloilo. Ito ay ang Guiritsan Falls. Ang talon na ito ay matatagpuan sa Barangay Igcabugao, Igbaras, Iloilo. At tayo ay dito manggagaling sa Antique. Mahigit 5 kilometro mula sa Aningalan, ang tinaguriang summer capital of Antique, ay mararating mo na itong talon. Panibagong araw, panibagong adventure na naman ang ating gagawin ngayong umaga. Dito tayo sa boundary ng Iloilo at saka Antique. So, dito sa simentadong daan na to, dito lang hanggang yung Antique. Tapos, pag andito ka na is sakop na to ng Iloilo. Mula sa boundary ay pinili naming magmotor dahil medyo may kalayuan na pag amin itong lalakarin. Pero yun nga lang, ito yung magiging problema dahil sa tagulan.
Yay! Ayan guys, so na-update na kayo ng daan dito. Mahirap talaga po, mahirap.
Kaya sa mga gustong pumunta dito ngayong tagulan, ay asahan nyo na yung ganitong klaseng daan.
Ang daan dito. Ayan. Kami, pero kami napasubo na kami kasi, kaya ito. Woohoo! Pero mas maganda sana kung ano, tag-araw, ano, tag-init kayo pupunta dito.
At dito namin iniwan ang aming mga motor dahil walang diretsong daan na papasok sa mismong talon. Nga pala guys, ang daan na ito kung inyo didiretsuhin ay patungo ng Barangay Igtuble, Tubungan, Iloilo. Galing sa pinag-iwanan namin ng motor ay naglakad na kami. Buti na nga lang, hindi umuulan.
Itong ilog na to, ano yung dumadaan doon sa falls na pupuntahan natin.
Pagkatapos ng mahigit kumulang ng 15 minutes na paglalakad ay narating na rin namin itong talon. Sa ngayon, ang entrance fee dito ay 25 pesos per head at tumataas ito lalo na pag summer.
Kaya naman huwag mong ismulin kung ikaw ay taga-probinsya dahil may ganitong klaseng lugar na pwede at mabilis mong puntahan na tiyak mag-e-enjoy ka.